Nandito kami sa condo ni Chloe. Gusto ko siya makausap.
Bakit kayo nandiyan kina Chloe? Huwag kayong pupunta dyan.
Bakit ayaw mo kami pumunta dito sa condo ni Chloe?
Hindi, kasi love, alam mo naman yung si Chloe, magulo yan. Mamaya may masabi na naman kayo, tapos ma-misinterpret niya. Eh, ayan, away na naman yan. Susunduin ko na kayo.
Hindi na, okay na kami dito. Tsaka kaya rin kami nandito kasi alam namin kailangan ni Chloe ng kaibigan.
Hello, ma'am. Sino po hanap nila?
Ah, kay Chloe kami, sir.
Ah, si Ma'am Chloe, eh, wala dito eh. Lumabas.
Ah, ganun? O, paano yan? Saan tayo, bes?
Sunduin mo na lang kami sa harap ng lobby ni Chloe. Wala daw si Chloe dito eh. Uwi na lang kami.
Sige, love.
Sige.
Okay, thank you.
Ikaw ang may kasalanan kung bakit hindi ko makasama si Bernard. Dapat sa akin siya. Ako nauna sa kanya. <laughs> But trust me, Angela. I will take him back.
Hindi pa rin ako makaget over sa pagsisinungaling mo, Bernard. Feeling ko may mga sinasabi ka pa sa akin noon na hindi talaga totoo.
Love, yun lang yun. Kilala mo naman ako, di ba?
Parang hindi na nga eh.
Naman. Gusto lang talaga kitang sorpresahin. Yun lang talaga yun. And alam kong mali ako sa ginawa ko. Sorry na, love.
Bernard, napaka-importante sa akin ng trust. Para sa akin yun ang foundation ng relationship. At kapag ka nasira yun, mahirap ayusin. Huwag mo nang ulitin yun, please. Kung ayaw mo masira yung pamilya natin.